Isa sa pinakamalaking desisyon sa buhay ng tao ay kung magrerenta ba o bibili ng bahay. Parehong may sariling pakinabang ang pagrenta at ang pagbili. Kaya ano ba ang tamang sagot para sa'yo? Narito ang ilang bagay na dapat mong isaalang-alang. Ang pagrerenta ay nagbibigay ng kalayaan at flexibility. Mas madaling lumipat ka kapag kailangan mo ng bagong bahay o bagong lugar. Maaaring mas mura ang pagrenta lalo na kung nagsisimula ka pa lamang sa iyong karera. Samantala, ang pagbili ng bahay ay isang investment na may potensyal na makatulong sa iyong financial security sa hinaharap. Mas matipid ka sa pangmatagalan dahil hindi ka na magbabayad ng renta. At syempre, nakakatuwa ang pakiramdam ng pagiging may-ari ng sariling bahay. Ang mahalaga ay pag-aralan mo ang iyong sitwasyon at ang iyong pangarap sa hinaharap. Ano ba ang iyong priority? Ang flexibility o ang pangmatagalang seguridad?